Isang mabiyayang araw po muli sa ating lahat. Welcome back po sa ating series vlog na pinamagatang Tunay na Kayamanan Mula sa Diyos. Episode 2, Hindi lahat ng kumikinang ay ginto. Sabi sa Kawikaan 14:12, may daang tila matuwid sa tao, ngunit kamatayan ang dulo. Minsan, may mga opportunity sa atin na akala natin ay maganda. Malaki ang kikitain natin, pero ang kapalit, konsensya mo, pamilya mo, o relasyon mo sa Diyos. May isang pong kwento ng isang lalaki na may isang marangal na trabaho at wala po siyang pasok sa Sabado at Linggo. May time po siya sa kanyang pamilya at higit sa lahat ay sa Diyos. Pero naghangad po siya ng mas malaking income. Binigyan naman po siya, pero kapalit po nito ay nawala po yung time niya sa kanyang pamilya at time niya sa Diyos. Dahil may pasok na po siya ng Sabado at Linggo. Hindi na po siya nakakapag-worship at wala na siyang family day para sa kanyang pamilya. Hindi lahat ng maganda sa simula, maganda rin ang wakas. Hindi lahat ng mayaman ay pinagpala kung wala ang Diyos sa buhay nila. Kaya bago pumili ng daan, tanungin muna natin ang ating sarili. Ito ba'y tama sa mata ng Diyos o sa mata lamang ng tao? Piliin natin ang tama kahit hindi ito yung pinakamadali o pinakakumikinang. Tandaan, ang tunay na kayamanan galing sa Diyos. God bless. Jesus loves you. Shalom.